Magandang tanghali mga brad. Meron akong ibabahagi sa inyo. Yung sa pagtisdig namin is nakuha ko to. So lalagyan siguro tong ano pabango na nilagay sa mga traps. Kasi may ano pa siya guys. May laman pa siya guys oh. Hinugasan ko lang bago ko ano, baka may ano ta siya. Pero sa palagay ko yan guys oh, may laman oh. So ang pangalan niya pala guys, yung Truyang San. So Truyang San. So may mga ano siya guys, yung bundok-bundok nagsimbolize sa area. Hindi masyadong makita guys. Ano natin, medyo nalinisan ko kasi na ano siya. Yan guys oh. Yan. Truyang San guys. Yan oh, Truyang San. So yang mga ano yan, symbolize sa bundok yan. Kasi bundok ang area. Yan guys oh. So imperial treasure tong sa aming area. Tapos dito may ano, may number 7 guys. Yan guys oh. Magkatugma doon sa nagtisdig namin. So puntahan natin ngayon para makita nyo ang katotohanan. Yan guys oh. Number 7 yan guys oh, isang coding yan. So punta tayo guys sa ano, sa tinitisdigan ko. So ito guys, puntahan na natin guys ang area. Ito yung tinisdigan ko guys. Bali part 2 to guys sa ni-vlog ko dati na may anchor tunnel. Ito guys ang area guys oh. So hindi ko lang hawakan yung markers guys kasi kanina habang ako'y nagtisdig dito, nangangamoy na ano, yung bulaklak na, yung sa patay na bulaklak, nangangamoy. So ito mga markers to guys. Marami guys oh. Ito guys oh, may ano pa, lumang ano ng plato ng China. Yan guys oh. Marami guys. Ito guys oh. Tapos ito oh, may disenyo oh. Yan. Tapos merong ano dito na nakalagay, made in Malaysia. Meron dito guys.
Oh, magandang disenyo guys, oh, mga antik talaga. Meron ditong ano nakalagay na made in Malaysia. Ito guys, yung plato talaga guys, oh, lumang luma. So ang nakalagay niya guys, yan guys, oh. Yan guys, oh. Malaysia. So ano to? Kiyo Malaysia. Hindi medyo malabo na siguro yung mata ko. Yan guys, oh. Tapos dito guys, may ano siya guys, may uka siya. So directional sign lang pala, akala ko may giveaway dito. So ito guys, oh, may linya talaga siya. Yan oh. Oh, may linya. So diretso doon sa may tunnel. So artificial ano to guys, artificial, yung ginawa nilang artificial na palanas guys. Medyo ano siya, matigas. Ayan guys, oh, naka ano pa. Ayan. Meron pang ano dito, oh, sign sa tunnel. Yan guys, oh. Ito maliit na butas. Tapos meron akong nakita dito, ginawa nilang marker ito guys, oh. Parang ano siya guys, parang bubog na, ewan ko kung anong klaseng ano to. Para siyang may kulay guys. Kita nyo guys, may kulay siya, oh. Hindi ko lang hawakan kasi baka may poison to. Takot na ako sa mga poison. Parang bato siya na ano. Yan oh. Eh, nakuha ko to dito. Yan pa guys, oh. Medyo may kulay siya guys, oh. Padilaw-dilaw. Yan oh. So nakuha to banda rito. Ito pa nga yung mga ano guys, oh. Mga anchor tunnel. Yan guys, oh. Yan. Mga directional sign lang. Yan oh. Tapos may number 7 guys. So tugma sa nakuha kong marker guys, oh. Yan guys, oh. Number 7 yan. Ibig sabihin, yan, may gold. Gold, gold ito. Tapos yung ano niya, nandyan daw sa ano, anchor tunnel nakalagay. Ito oh, may ano pa, yung pinaka kuwit talaga niya na number 7 dito. Pero ang tunnel banda ron, baliktad ang pagkaano niya. Banda ron. So ito, may mga uka dito guys. Yan guys, mga uka. Yan. So may guide siya guys. Yan guys, oh.
May guide siya papunta dyan. So may mga old kwan talaga dito, buti na ano, kasi bluish. Yan guys oh, oh, bluish oh. Yan. Mga old bottle to na binasag. Ito ang palatandaan sa mga old ano, oh, nagbo-bluish. Tapos daming marker guys oh. Yan guys oh. Halos marker to guys. So maglagay sila guys, walang load, ang daming marker. Pero wala dito ang load. O yan guys oh. Talagang kurti-kurti. Meron pa ditong letter D oh. Yan oh. Nakaturo doon sa may tunnel. Puro lahat ng bato guys nakachop guys. Yan guys oh. Meron pa ditong tunay na bato guys oh. Meron pang old ano guys, basag rin oh. Mga old talaga guys oh. Oh. May kulay oh. Ito mga ceramic to. Yan. Ito oh. Bato. So maraming marker. Meron pang ano dito guys, di ko maintindihan, parang kinutid yung bato guys oh. Yan guys oh, parang kinutid ang bato. Kulay puti. Yan oh. So napakagandang ano dito, sinyalis ng ano. So tingnan mo yung lupa guys oh. So normal naman sa isang lupa na maitim kasi nasa ibabaw. Pero yan guys oh, uka talaga oh, ginawa ng ano, sinadya. So number 7 guys oh. Number 7. Talagang number 7. So tiningnan mo guys oh. Yan guys oh, number 7 yan oh. Oh. Number 7 talaga yan. So punta tayo guys sa ano, sa old bottle ko na nakuha. Magbluish talaga siya. Ito na guys, balik na tayo guys. So ito guys oh, yung nakuha. Yun guys oh, bluish talaga siya guys oh. Oh. Yan ang mga old bottle guys. Yan. Yung may isa pa nga guys, 18, yung ano, 1896. Yung nakuha ko na puwit ng bote. Ipakita ko sa inyo guys. Ito na guys. Yung puwit ng ano guys, doon din ko nakuha. Yan guys oh, 1896. Kita nyo guys. Yan guys oh.
Yan. Oh, 1896. So napakatagal, panahon pa ng Katsila. So may coding siya na letter A, baka Amerika ito ang meaning. Yan guys oh. Talagang lumang-luma guys oh. Nagblue-bluish siya. Nag-rainbow. So ibig sabihin, ano, matagal na itong bote, nung sinauna pang bote ito. Yan guys oh, 1896. Super positive yung area namin guys. Yan guys oh, talagang ano yan, taon yan. So hanggang dito lang po guys. Salamat po sa panonood. God bless.